Magandang gabi, mga guys. Dito kami sa loob ng bahay kasi maulan. Gagawa tayo ng ulam natin ngayong gabi, maski alas 9 ng gabi na. At ito, oh, pako. Gagawa tayo ng pako. At itong tofu. Ayan, oh. Tofu yan, mga guys. Tofu. Ewan ko kung ano ito, tumigas ata na taho ito eh. Ayan, oh. Tofu daw yan. Ayan, yung ginagawa ng aking panganay na dalaga. Oh, ganyan ang paggawa, oh. Sinong namimiss niya ang mag-ulam ng tofu at saka pako na katulad kong namimiss ko na itong ulamin? Oh. Ha? Oh. Maski hindi ito lutuin, guys, pwede na to. Lagyan mo ng kamatis, Sibuyas.
Gawin ko?
So, ayan. Pwede naman kinibtot na sinabi sa Ilocano, kinibtot. Tapos, haluan ng karne na inihaw. O, ha? Sarap. Ayan, oh. Nagpiprito ang aking may bahay. Ano kaya piniprito nito? Uy, itlog.
Kain na ba tayo? Kasi gutom ka na.
Ayan, oh.
Hindi. Halika na.
Oh, huh? Oh, ano to? Wow! May santol. May pears pa, oh. May orange. Oh. May gunting. Oh, gunting pa.
Kakulitos ka.
Malapit nang matapos. Oh, maya-maya na lang, piprituhin na yan, mga guys. So, sige. Oops, nasagi. Ayan. Aha. Uy. Papatong lang natin dito, guys. Oh. Oh, bakit hindi pala natanggal yun? Ay, kala ko. Ayan, oh. Oh. Ganyan lang paggawa dito, guys, oh. Huwag mo nang, at least Putol-putulin na lang natin guys. Oh. Kasi matigas yung mga iba. So, putol-putulin lang natin ganyan. Huwag na natin paramihin. Ganun lang. Guys, patan mo ganyan. Medyo low yung konti.
Gusto nyo rin ng ganito? Ganun din sa setup.
Hanggang pwede. Piraso. Pwede lang naman ang ano. Yung kung anong ihahalo ng aking may bahay dito.
Ganyan na yun.
Kung ganito na, mas masarap pa.
Mag-antay na ako. Red egg.
Parang kasing masarap na pagmamahal ng asawa.
Itoppings natin yung red egg. Pwede ba? Toppings yung red egg.
Eh. <laughs>
Uy, uy, sana all! Sana all.
Ganyan lang, oh. Ha? Oh. Sino nakaka-relate dyan? Nakatulad kong probinsyano. Ito sa amin to, oh, mga guys. Kalat ito doon sa ilog. Sa baba ng bahay ng aking magulang, mga magulang ba. Marami ito doon sa taas, baba ng bahay nila. At sana may time na maayos na yung daanan doon sa amin. Gusto daw mamasyal yung mga boss ko ba na maliliit. Mas lalo pag lumaki na sila, oh, ha?
Tingnan mo.
Oh, ha? Oh. Ayan. Okay. So, yan, oh. Oh. Oh, yan, oh. So, mamaya ulit. Pagkatapos dito, papakita lang natin mamaya. Ayan, guys, oh. Oh. Ayan, oh. Aha. So, andito yung tofu. Andito yung, ay, yan lang pala. Saka ito. Aywan ko kung anong gagawin dito, guys. Ayan. So, ganyan lang. At papakita ko lang. Mamaya ulit, pag naluto na. Ilalagay na namin dito sa may ano. Pag naluto na, guys. Ayan. So, sige. No, guys, gusto ko lang ipakita yung kung paano iprito yung tofu. Ayan.
Ayan o. Oh, ha? Okay, so mamaya ulit pag nabaliktad na. Ayan, marami pa yun, mga kasama. Ayan o. Ayan o. Okay. So may kasamang egg. At yun pa o yung pako. Mamaya ulit. Ayan o, nabaliktad na, guys. So, ha? Malapit na. Isa ulit mamaya. Ayan o, yan, lalagay ulit isang isa. Is two round. Two round, guys. Two round na yan, guys. Huh? Oh, ha? Dahan-dahan para walang papasyakan. Oh, yan o. Agasandat. Ayos. Wala, hindi kaya, guys. Three round. Ano daw yun? Three round? Ayan, guys. Malapit na maluto ulit. So, malapit na ibabaliktad natin mamaya-maya. Ayan. So, mamaya ulit pag binaliktad na. May isang round pa, guys. Ayan na, guys, binabaliktad na. Oh, kulay dilaw. Kulay
Dilaw, brown.
Parang dilaw na rin, oh. Nag-yellow-yellow siya, eh, oh. Oh. Nag-yellow-yellow siya, guys, di ba? Oh. Paano brown yan? Okay, okay, yan. Malilit pag nilagay na yung isa. Ayan, nilalagay na natin ng isa. Last round. Uy, apat lang. Apat lang, guys. Okay, so malapit na. Malapit na, malit. Ayan o, guys, yung pako. Oh, ha? Pako yan. Medyo kinigtot lang sa Ilocano. Para medyo malambot-lambot ba. Kunti lang. Half cook siya. Ayan, guys. Aha. Ayan, oh. Tapos yan ang pako with egg and kamatis. Tapos yan, solid egg. Saka ito, ano to? Tofu and then soy. At saka
French fries.
French fries. Ayan siya, guys. So, yun. Maraming maraming salamat. Kainan.
Okay guys, salamat. Tapos katatapos lang namin kumain. So yan oh, ang pinakain namin. At maraming salamat sa gabing ito, mga guys, na sa mga nanonood dyan sa aming pong mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga pagsubaybay sa amin. Yan mga guys. So, God bless sa bawat isa. Sana ay panoorin ninyo po ang aming pong susunod na mga upload mga guys. So, God bless po. God bless at huwag pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, and mag-share mga guys. So, God bless, God bless.